Governor Mark Ronald Lambino hinggil sa nasabing usapin.
Isa po sa mga rason kung bakit nakakaranas po ng flooding ang lalawigan ng Pangasinan, especially po dun sa mga low-lying areas and catch basins po ng mga LGUs, just like what happened in the past week here in the province, ay yung siltation na naganap na po sa karamihan ng mga ilog po natin sa buong probinsya. We have three major river systems, the Bued Cayanga, the Sinucalan River System, and the Agno River System here in the province. Yan yung tatlong major at yung kanilang mga tributaries. So 2024, may in-approve po ang Sangguniang Panlalawigan as requested by our provincial governor for the provincial government to enter into an agreement on the river rehabilitation programs of the major river systems in the province of Pangasinan. Ang target po ng programang ito ay i-rehabilitate, restore, at ayusin yung carrying capacity ng river systems ng ating probinsya. Yes, 2024 po yan nasimulan. Pero ang pag-rehabilitate po ng ilog ay hindi po yan kasing simple ng pag-quarry lamang po ng ilog. It's a different project. Quarrying is different from river rehabilitation. Kasi unang-una, you need environmental engineers and planners to identify kung ano ba talaga yung natural na agos ng ilog. So, hindi kasing simple na tatanggalin ko lang tong tabon na to dito at itatabi ko na, quarrying po ang tawag doon. Pero kung yung in-approve po ng Sangguniang Panlalawigan na kontrata ng provincial government, between the provincial government, DENR, and several proponents, ay rehabilitation at restoration ng ating river systems at carrying capacity. So, dumaan po yan sa isang matindi at mahabang pag-aaral. Saan po magsisimula yung mga proyekto yan? Nabanggit po ng ating gobernador nung Huwebes na sa isang rehabilitation and dredging program, you have to start at kung saan po napupunta yung bulto ng deposits ng mga sediments at sa mouth po ng mga ilog yan. So it will start in the mouth of Agno and in the mouth of the other river systems. The Agno River System dito po sa Limahong Channel, particularly po dito sa bayan ng Lingayen area, dyan po magsisimula. At nagkakaroon na po ng initial testing, feasibility, yung proponent. Tinitignan po kung ano po mga equipment ang pwede, kung ano po yung quality, at kung ano po yung degree ng proyekto ang pwede niyang gawin. It's a long-term project. Hindi siya something na gagawin lang ng 6 na buwan o gagawin lamang siya na isang taon. Hindi po ganyan yung project na yan. Hindi po yan tulad ng normal na DPWH project na pag sinabing 400 calendar days po yung project time ay matatapos po. Hindi po ganun. Because it is a long-term project. Taking for example, Ang Agno River System, that is 112 kilometers long from San Manuel up to Limahong. So 112 kilometers would take several years or probably even a full several decades para makumpleto yung rehabilitation restoration. So mahabang proseso po yan, but it has to start somewhere and it will start in the mouth of the rivers. Nabanggit din po ng ating gobernador yung need na simulan na rin po yung rehabilitation ng Sinucalan River System na nagde-drain po yung Marusay, Sinucalan, Marusay, Pantal River System, at nakita naman po natin heavily affected ang Central Pangasinan, Santa Barbara, Calasiao, Dagupan. Kaya naka-open naman po yung conversations with the leadership of the City of Dagupan, kay Mayor Belen, na I think very positive naman po na magtutulungan naman po para ayusin po yung problema ng siltation sa Pantal River System na gagawin po. So yan po yung status ng project na yan.
So yun nakikita.
Isa po sa mga
Yan po.